Raymond Store. Hello, Doraemon.
Ay, si Johnny, oh.
Ay, si Johnny. Sino yan? Si ano?
Damulag.
Si Damulag. May popcorn din sila. Oh. Favorite yan eh. Favorite nila yan eh.
Parang gusto ko nga bilhin eh.
<laughs> May favorite nila yan ng bata sila.
Magkano?
Ikaw din?
Hindi po.
Ay, hindi yung favorite yan. Favorite nila yan si Doraemon. Tapos yung niya si Nobita. Sa si Nobita? Ah, puro Doraemon lang to. Wala si Nobita. Guys, gusto ko bumili nito. Ayan no, ako yung magdadrive tapos andito yung baby. Nakasakay dyan yung baby. Ang ganda oh guys. Tapos may sun pa dun oh. Sa harap yung baby, pwede rin. Ganda. Tapos may cover-cover pa oh. Ganda. Hanapin ng C R nila guys. Ito. Pasok tayo. Para makita niyo yung C R nila. Ay, ang ganda naman ito. May ganito-ganito pa guys, oh. Tingnan niyo. Yung salamin nila. <laughs> Tingnan mo, pamayaman yung mga salamin nila, oh. Ayan, grabe guys, oh. Ganda. <laughs> Let's go.
Si Papa yan.
Eh.
Ay, ulitin mo ulit. Lulusot ako sa...
Kay mama to. Kay mama. Nasa ito?
Sarap. Ma, nilalagyan ng spicy. Lagyan mo.
Nasaan?
So, pa na maanghang. Yes.
Guys, ang sarap. Ang sarap, guys. Ang sarap, guys.
Bakit ano bang feeling nito?
Ang sarap-sarap, guys.
Bakit
Try nyo. Guys, ang ganda naman dito. Sa pinakatuktok ng mall, umakyat kami. Tapos, ito yung nakita namin. Mga iba't ibang klaseng uwang. Ayan o. Basahin nyo, guys. Hindi, hindi ako marunong magbasa niyan. Ayan siya, guys, oh. Ang laki ng uwang, oh. Hmm? Iba't ibang klase, Glenn, oh. Parang dinosaur, eh, oh. Ah, ito sa, oh, sa lagubang. Oh, ang haba, oh. Ang ganda. Talagang nilalagay nila dito, eh, no? Ayan, oh. Guys, oh. Bakit daw tayo doon? Kakaiba. Ay, ito malapad, oh. Mm, gumagalaw siya, guys, ha. Totoo yan. Ayan, oh. Totoo yan, guys, oh. Ano, parang lock siya, oh. Ay, shit. Parang style lock. No, Glenn? Ay, <laughs> style lock nga, oh. Ito yung mga namatay na, pinatigas nila. Oh. Ang ganda nito, oh. Parang ano, ang totoo. Ay, ang ganda ng pla-, ganda ng ano, butterfly. Grabe, ang ganda ng kulay. Ah, pinatungan lang nila, no?
Hindi totoo yan, ma.
Totoo yan, guys, oh. Grabe. Ay, ito yung ano, atin, yung caterpillar. Ayan, oh. Cutter. Cutter, tama ba? Caterpillar? Mali. Ay, ang laki naman nito, tipaklong, guys, oh. Tingnan nyo, guys. Ang laki ng tipaklong, oh. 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 Grabe, ang laki. Hindi ko dali.
Akyat tayo sa tuktok ng building, guys. Ah, huwag kayong pupunta sa August ng August dito. Ang init, super. Ayan ang taas. Wow. Ito ang taas ng tuktok ng building. Sobrang init, guys. Kitty one oh one. Ayan. Naakyat namin ang taas ng tuktok. Okay. Baba na ako, guys, kasi masyadong mainit. Len, baba na ako! Kainin natin, bisa ano? Pa! Pa!